Oh, ito. Napakarami pong balita <laughs> ang pumapasok. Every minute, meron pong bagong update. Hindi mo na alam kung ano yung totoo. O, pero ito po, nireport ng Bilyonaryo News Channel eh. Chartered jet arrives to transport Duterte to The Hague. So, about an hour ago ito nireport. A chartered Learjet reportedly set to transport PRRD to The Hague has arrived at the Villamor Air Base, reported by Bilyonaryo kanina. Authorities are verifying whether the plane has priority status for departure today. So earlier, Attorney Kristina Conti, assistant to counsel at the ICC, emphasized that individuals arrested under an ICC warrant must be swiftly transferred to The Hague. Okay, swiftly yung importanteng word doon. When a person is arrested under a warrant of arrest from the ICC, he should be turned over to law enforcement officer of a member state and is to be flown to The Hague, the Netherlands, ASAP. Ayun. So her statement follows Duterte's arrest on charges of crimes against humanity. Ang hirap mag-grasp eh, lalo na kung hindi mo sinusundan yung issue na to. Eh, parang ang hirap hindi pa siya nagsisink in masyado eh. Sa akin, lalo na kung hindi ka sumusubaybay sa balita. Pag sumakay si Duterte sa Learjet at dinala siya sa Europa, wala nang balikan yan. <laughs> Okay? Pag hawak na siya ng Netherlands, anong magagawa nila Sara Duterte? Anong magagawa ng kahit sino kapag hawak na siya ng The Hague, kapag hawak na siya ng the Netherlands? Anong gagawin? Kunyari, for by some chance, maging presidente si Sara Duterte, ano, gegerahin niya yung Netherlands para mabawi yung tatay niya? This is very <laughs> serious. Okay? Ang kanina kausap ko sila Llama, sila Justice Carpio do sa podcast, mamaya lalabas yan. Standard case sa ICC is about 2 to 3 years. 2 taon, 3 taon yung trial ni Duterte doon. And malamang sa alamang, eh baka makonvict siya, mag-guilty siya doon. Kasi yung mga ebidensya, ang dami. Ang dami nilang hinanda doon sa ICC. Talagang planchado lahat ng mga ebidensya. Nandun sila Matobato, yung mga witness nandun. Di ba? And they will finally get their revenge. <laughs> Di ba? They will finally get their chance para ipa-convict itong si Duterte once and for all. So, of course, itong laban na to ay para sa mga EJK victims, yung po libo-libong pamilya na nawala ng kanilang family member. Dahil po dito, sila po ay nagmisa kanina. They are thankful na finally Tumakbo yung Wheels of Justice and finally nahuli si Digong at ipapadala sa ICC. Maraming mga moves ang ginagawa ng kampo ng mga Duterte para mapigilan ito. So ang tanong, may enough time ba para <laughs> pigilan ito? Nandiyan na yung eroplano, living on a jet plane na. Okay? Pumunta sa Supreme Court sila Attorney Vic Rodriguez at yung isang attorney ng KOJC. Humingi siguro sila ng TRO o certiorari, hindi ko sure kung ano yung mga hinihingi nila, pero sinusubukan nilang pigilan from the Supreme Court. Will that be enough? Kaya bang umabot? Eh, ang traffic ng EDSA. Ang traffic ng Taft, di ba? Papunta sa may Villamor. <laughs> Ito, si Kitty Duterte nag-post din. Sabi niya, "We are being illegally detained at 250th Presidential Airlift Wing sa Villamor Air Base sa Pasay. They aren't allowing my dad to seek the medical attention he badly needs." Ayan. So, ayun, meron siyang mga pinost pa na mga ano, mula sa doktor yata ni Digong. At yan, may picture pa dito, di ba? Ganyan. Mga ganyan-ganyan pa sila. So, kanya-kanyang style, technique, pero at the end of the day, nautakan sila <laughs> ng Marcos admin. Nasa Hong Kong na sila. Hindi pa sila nagstay doon. Hindi pa sila lumipat ng ibang bansa o lumipat ng ibang lugar na mas safe sila, na hindi sila maaresto. For whatever reason, iniisip niya, siguro parte na din. Ewan ko kung parte na din yun na parang hindi mo sure, may warrant ba o wala. May pinagtatawanan pa si Sec J. Ruiz kasi bakit daw ano, we've heard, we've heard. O, tapos ngayon, kita mo naman, <laughs> ano nangyari. Everyone was caught off guard. Pagdating, aresto, o, akala sa Crame, yung pala sa Villamor Air Base, o tapos may Learjet, Learjet, living on a jet plane. Diba? Sa The Hague, Netherlands. Paano pa siya babawiin doon? So napakalaki ng fallout nito. Anong magiging reaksyon nila VP Sara Duterte, ng pamilya Duterte, lahat ng slate niya, kahit si Imee Marcos, ano magiging reaksyon dito? Yung Iglesia ni Cristo, ano magiging reaksyon dito? Napakaraming variables at play here. Hindi natin masabi talaga ano ang mangyayari. Kasi ngayon lang nangyari ito. In fairness kay Marcos Jr., ginawa niya yan without having to declare martial law. <laughs> Di ba? Matinik din yung kanyang admin, di ba? Eh, hindi, admin na, admin naman niya. Hindi naman, not necessarily siya mismo yung nag-ano niyan, di ba? Siya mismo yung nag-facilitate niyan. Kumbaga nakipag-coordinate, Interpol, PNP, General Torre. Yan ang nangyari. Shout out kay General Torre, <laughs> di ba? Talagang ang tapang eh. Talagang ibang klase. Ibang klase itong si General Torre. At yun na.
Hintayin lang natin. It might be just a matter of minutes or hours bago ilipad si Duterte papuntang Europe at anong mangyayari dyan? Di ba? Wala nang balikan yan. It would take years bago, even if they get a not guilty na verdict, eh, it would take years at nandun si Duterte. So, yun. Abangan nyo yung podcast namin mamaya, Heydarian, Llamas, and Justice Carpio. So, yun. Exciting yung mga kwentuhan namin doon. So, see you po sa next video po natin. I will give updates po. Lahat ng mangyayari. See you sa next video, guys. Bye-bye.